Kasunod ng matagumpay na anti-illegal drug operation ng PNP sa Alitagtag, Batangas na nagresulta sa pagkakasamsam ng 13.3 billion pesos na halaga ng shabu, ay walang nakikitang dahilan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para baguhin ang diskarte ng kampanya kontra iligal na droga ng administrasyon. Ito ang naging sagot ng Pangulo sa mga mamamahayag noong Lunes. Tinaguri ang pinakamalaking paghakot ng droga sa kasaysayan ng Pilipinas nang hindi nagresulta sa pagkamatay o karahasan ang pagkakasamsam ng higit 2 toneladang shabu sa checkpoint sa Batangas na nahigitan ang dating record na 1,589 teabags ng shabu na nagkakahalaga ng 11 billion pesos sa Infanta, Quezon noong March 2022. Mula July 2022 hanggang December 2023, nakapagsagawa ang pamahalaan ng 36,803 anti-illegal drug operations na nagresulta sa pagkakaaresto ng 49,700 drug personalities kabilang ang 3,284 na high-value targets na may kabuoang halaga na 16.24 billion pesos. Sa bilang ng mga naarestong sospek sa iligal na droga, nakapagsampa na ang gobyerno ng 47,516 na kaso kung saan 28,302 ang naresolba, 22,201 o 78.44% ang nagresulta sa conviction, habang 2,427 o 8.58% ang nagresulta sa dismissal at 3,674 o 12.98% ang napawalang sala. Hindi naman bababa sa 314,917 drug dependents ang sumailalim sa Community-Based Drug Rehabilitation Program, habang ang 105 Balay Silangan Reformation Centers ay nakapagpag-graduate ng 1,854. Ang talaan ng gobyerno ay nagpakita na 28,243 o 67.24% ng mga barangay sa buong bansa ang idineklarang drug cleared. 6,127 o 14.59% ang drug-free at 363 o 0.86% ang apektado ng droga, habang 7,268 o 17.30% ang hindi pa nakiklear. Inatasan ni Pangulong Marcos ang mga alagad ng batas na gumamit ng isang holistic approach sa problema sa droga sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa kalusugan ng mga mamamayan habang hinahabol ang malalaking sindikato ng droga sa bansa. Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.
Bloodless o mapayapang laban sa iligal na droga ang isinusulong po ni Pangulong Marcos, kung saan hindi umano kailangan na mayroong karahasan o magbuwis ng buhay. Kasi base po sa datos na ipinresenta ng otoridad, kumpara sa mga nakaraang operations po nila, mas higit yung bilang ng accomplishment na walang dumanak po na dugo.
Kaya para kay Pangulong Bongbong Marcos, dapat ipagpatuloy po itong approach ngayon ng kanyang administrasyon kontra droga. Kagaya rin yan ng pinatutupad ni Governor Oyie Umali dito sa ating lalawigan ni Shane, kung saan holistic approach ang ginagawa ng pamahalaang panlalawigan para puksain ng illegal na droga.
Kaya nga naman, meron tayo rito na Mega Drug Rehab at katuwang din ang Ako ang Saklay, kung saan yung physical, mental, emotional, at syempre ang spiritual well-being ang tinututukan po.